Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 9 na Hulyo, ipinagdiriwang natin si San Agustin Zhao Rong at ang kanyang mga kasama. Kamusta? Si San Agustin Zhao Rong ay dating isang sundalong Chino na inatasang magbantay sa isang paring Katoliko. Si Padre Jean-Gabriel Turin Dufresne, isang misyonerong Pranses mula sa Society of Foreign Missions of Paris. Na-inspire siya ng pananampalataya at debosyon ng pari, kaya't si Agustin Zhao Rong ay nag-convert sa Katolisismo. Pagkatapos ng kanyang bautismo, naramdaman niya ang tawag na maging pari at siya ay naordinahan. Ang China ay isang mapanganib na lugar para sa mga Kristiyano na madalas na pinahihirapan ang mga nagdiriwang ng pananampalatayang Kristiyano. Si San Agustin Zhao Rong at ang kanyang mga kasama, isang grupo ng 120 martir na Chino, ay pinahirapan at pinatay mula 1648 hanggang 1930 dahil tumanggi silang talikuran ang kanilang pananampalataya. Kasama sa mga kasama ni San Agustin Zhao Rong ang mga pari, laiko, kababaihan, bata at mga misyonerong banyaga na piniling manatiling tapat sa kanilang mga paniniwala sa kabila ng torture at banta ng kamatayan. Sila ay kinanonisa ni Papa Juan Pablo II noong 1 Oktubre 2000. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Agustin Zhao Rong at sa kanyang mga kasama, o mga banal na Agustin Zhao Rong at mga kasama. Kayo na nag-alay ng inyong buhay para sa pananampalataya kay Kristo, ipanalangin ninyo kami sa ating Panginoon. Tulungan ninyo kaming manatiling matatag sa aming pananampalataya kahit sa harap ng mga pag-uusig at mga kahirapan. Bigyan ninyo kami ng lakas at tapang upang magpatotoo sa aming pananampalataya na may pagmamahal at determinasyon. Naway ang inyong halimbawa ng katapatan at sakripisyo ay magbigay inspirasyon sa amin upang mabuhay ng buong buo sa aming pananampalataya at magtrabaho para sa kabutihan ng simbahan at ng aming mga kapatid. San Agustin Zhao Rong at mga kasama, ipanalangin ninyo kami at gabayan kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.